Or, or, si Hi guys! Good morning! Happy Sunday everyone! Guys, uh, dahil umaga, galing tayo ng swap meet. Tutuloy tayo guys sa hunting ng ano, uh, hunting ng kulay orange na bin. So mga tatlo, apat lang tayong kuha at nawala pa, okay, meron, doon lang tayo. Minimum to four bin lang. Kung meron tayo makita, sige, tingnan na natin guys kung meron tayong madala. So sana hopefully <laughs> magkaroon tayo ng pang Sunday ano, uh, collection. Ah, di ba? So, yun, iniipon ko pa lang yun guys, lalo na last Saturday, nung, sat nung, nung Saturday wala kayong pasok kaya hindi ako nakakapag-ikot. So ngayon, titingnan natin Sunday, babaka sakali lang. Di ba guys? Sige guys, see you there. Okay, bye bye. Hi guys, good morning! Dahil maganda ang weather ng Sunday, iikot tayo guys para kung sakali may makita tayo ulit na bin. Yung bin na yung lagay ng basura ay hindi basa kung mayroon items. Yan. Hindi natin alam guys, para tayo nitong nagpi-fishing. Yan. So nandito na ako ngayon sa tulay. Ayan, nandito ako sa may Orong Road. Ayun, uh, Row Highway. Yan. Pumunta na tayo, diretso tayo ng Gilgit. So ngayon, diretso tayo. Ayan o, guys, wala tayo masasalubong na masasakyan dahil mga malamig nga. So, nahihirapan silang lumabas. Pero nagwo-walking eh. Kaya ako, iba yung aking business. <laughs> uh, di ba guys? Uh, ganyan lang ang buhay guys. So ngayon, uh, ano tayo? On the way na tayo. Nandito na tayo sa may Mills Park. Yan. Para pag namulot tayo guys, kung, kasi mag, pag maganda ang ano, panahon, di umulan, so may, may, may makita tayo, hindi basa. So, di ba? Tulad nung nakaraan na nakita ko, ay hindi sila basa kasi nga ano, mm, hapon yun, tsaka hindi rin umulan, naka-timing lang. Yung pamumulot guys, hindi naman yan ano eh, yung bang sasadyain mo talaga na ah, kailangan mo ito, ito. Minsan timing lang din eh. Oo. Pag wala ka nang sa, sa timing, minsan wala ka rin makuha. Pag minsan meron, no? Ganun lang yan. Mm. Hey guys, see you there. Ah. Meron plano guys, oh. Guys, may nakita na ako. Ayun, oh, sa bungad, oh. Ayun, sa dulo, tingnan natin. Ayan. Silipin lang natin to. Kasi nasa kanto, eh. Tingnan natin kung meron to.
Wait lang, wait lang guys. Ayan. Ayan guys. Reebook shoes. Pangit na pero ayan guys, oh. May Dior guys, oh. Okay. Hindi sira. Ayan guys, oh, nakadalawa na tayo. <laughs> Paris Dior. Ayan. <laughs> Ayan guys, oh, dalawa. Oh, bag. May bag na tayo. May A T M pa. Ah, damit pa guys, oh. Branded eh. Ah. Ay. Guys, so nakuha ko ngayon. May Dior na. Oh. <laughs> May bag pa yan, oh. Merkay. Okay, tapos na ako dyan. Yan, hanap pa tayo guys. Nakadali na tayo isa. <laughs> Ah, di ba? Oh. Nakadali na. Doon sa dulo meron, no? Silipin pa. May sisilipin ako dito. Ay, wala. Mali ako. Ayan. Ikot ako. Ikot. Mali. Ayan ba yung nakikita ko? Ayan, no? Meron doon, no? Sa kanto. <laughs> Tingnan natin, guys. May mga upuan, eh. Ayan. Silipin na natin. Arb Street. Sisilipin ko muna yan. Ayan, guys, oh. Tingnan natin to. Silipin ko lang to, guys.
Dalawa. Kung uh, yan nakakasale. Seven.
<laughs> Hindi na ako ng Indiano. Kaya nagdagdag ko sa loob ng budol. Oo. Sa Lunes, benta ko. Hamilton. Dito tayo sa Hamilton. Ayan. Malamig. <laughs> Nangawit yung kamay ko. Wala. Yung ano lang. Tuntog-tuntog. Oo. Oo. May rubber kasi yan eh. Sayang yan. Pera din yan. Sabihin mo na ten kilos yan. Oo. Sa one dollar, magkano na? May ten kilos yan. Dadaya lang tayo ni Manong. Oo. Pwede na tayo. Pwede na umuwi. Oo. Wala. Tapos kailangan titisin ako. Ano.
Ayan guys, may pa, yun oh, orange oh. Orange bin, tingnan natin to. Masilaw lang kasi. Ayan, meron. Mukhang meron guys oh. Ayan, silipin ko lang ha. Ayan oh, may razor oh. Ang gulong oh. Wala na yung battery niya. Wala na. Dala mo, puro razor oh. Lahat razor guys oh. Razor oh. Guys. Wait lang. Guys oh, ayan. Tingnan natin yan. Renovation eh. May ilaw. Ah, wala dyan guys. Wala tayo nakuha dyan. Uh, dito na lang tayo guys. Wala na tayo nakikita. <laughs> Nakakita tayo. Wala naman mga lamas ng plaka dito yun. Ditong lugar na to eh. O, ito, kita nyo yung building na yan. Diyan ako galing. Tatawid tayo ngayon doon guys sa ano? Sa kabila.
Wala na dito eh. Oo. Tulay na ginagawa. Dati ang dami ko nakuha dyan eh. Ngayon wala ngayon guys. So ngayon tatawid tayo dito sa kabilang kalye kasi ganoon din dito guys eh. Tapunan din dito guys. Kung may makita tayo. Yan guys, di mo yung ginagawang ano, construction dito. Yan ay daanan ng train. Oo. Yan naman. Ang bilis nga gumawa guys eh. May bakod tayo guys ito, may barrier tayo. Hindi tayo makabasta-basta makaliko. <laughs> Pero okay lang. Oo, yan guys oh. Yan, dyan na dadaan yung train. Oo. So hanggang dulo na yan, hanggang nasa Beckenham na yan. Liliko na tayo dito guys. Dito. Labas tayo sa rails ng train guys. Labas tayo. Wala na tayo nakuha doon eh. Ewan ko lang dito sa Mills. Ano, may content na tayo guys. Ayos na yun. Nabaybayin natin to ngayon na dinaan natin ano. Ah.